Alright mga ka-audio, nandito kami ngayon sa gas station. Na trouble yung mekaniko sa pump dahil ayaw mag-operate, ayaw lumabas yung langis. At ang diferensya lang pala ay CheckBulb. Yan ang regular. Kaya ayaw lumabas yung langis. Nabulunan lang pala ang CheckBulb ng... Oh, okay na. Okay na.
Oh?
Plastic. Plastic rin eh.
Ang kero? Ang kerosene lang.
Oh? Souvenir?
So, agi, may tiki pa. <laughs>
Daghan kayo. Hugaw.
Oh, plastic, tiki. <laughs> Gagir ka. Makasulod ang plastic. Ang tiki na.
Mayo pa.
Gagir. At yun, CheckBulb lang na bulunan ang diferensya mga ka-audio. Okay na. Nag-operate na siya. Alright, bago tayo mag-end, shout out rin pala kay Idol Moto Vlog. Yan. Idol, pa shout out next video mo, next content mo. Yan, yan sabi niya. Okay, yan na Idol. J J Moto Vlog.
Siya.
Okay, shout out na sa'yo, Idol J J Moto Vlog.
At ako nama'y laging nalulungkot.
Thank you.